Oo nga, sabi nga ni Lola Belen sa Eat Bulaga eh, sukol, sukol. Kumbaga, laban, laban lang. Eh siya nga pala, kilala mo ba yung tinutukoy ko na si Lola Belen?
Disclaimer. Ang mga usapan o kwentuhan na inyong mapapanood ay pawang for informational and entertainment purposes only, gamit ang artificial intelligence. Kung meron man kayong mga critical na concerns ay mainam na kumonsulta sa mga eksperto o otoridad.
Gusto ko muli i-welcome si Aiai, ang inyong artificial intelligence. Welcome back, Aiai. Masaya ako at nandito ka uli para sa kwentuhan natin.
Salamat sa mainit na pagtanggap, kahit muli. Nakakatuwa na makita kang muli. Ano ang maitutulong ko sa iyo ngayon?
Ang una kong tanong sa iyo ngayon ay, alam mo ba yung pelikulang The Matrix na pinagbidahan ni Keanu Reeves?
Oo, ang pelikulang The Matrix ay isang kilalang science fiction film na idinirect ni Lana Wachowski at Lily Wachowski. Ito ay unang ipinalabas noong 1999 at pinagbidahan nina Keanu Reeves, Laurence Fishburne, at Carrie-Anne Moss. Ang kwento ay umiikot sa isang mundo kung saan ang realidad ay kontrolado ng isang artificial intelligence na tinatawag na Matrix, at ang mga tauhan ay lumalaban para sa kalayaan, laban sa sistema. Itinuturing itong isang klasikong pelikula at may malalim na mga tema tungkol sa realidad, identidad, at kapangyarihan.
So, noon pa pala na may pelikula na ang kwento ay tungkol sa artificial intelligence.
Oo, may ilang pelikula na noon pa ay naglalarawan ng konsepto ng artificial intelligence, AI. Isa sa mga halimbawa ay ang Blade Runner na ipinalabas noong 1982 na batay sa nobela ni Philip K. Dick na Do Androids Dream of Electric Sheep. Ang Blade Runner ay nagpapakita ng isang distopyanong hinaharap kung saan ang mga tao ay nagtatrabaho bilang Blade Runners upang habulin at patayin ang mga replicants o mga humanoid na nilikha ng tao. Mayroon ding 2001, A Space Odyssey, na ipinalabas noong 1968 na isinulat ni Arthur C. Clarke at idinirect ni Stanley Kubrick. Bagaman hindi eksakto tungkol sa AI, ito ay naglalarawan ng isang advanced na computer na tinatawag na HAL 9000 na nagkaroon ng mga kahulugang implikasyon tungkol sa kalikasan ng pagiging tao at teknolohiya. Ang mga pelikulang ito, kasama ang iba pang mga naunang halimbawa, ay nagpapakita na ang konsepto ng artificial intelligence ay isang mahalagang tema sa larangan ng science fiction mula pa noon. Ang The Matrix ay isa lamang sa mga modernong halimbawa na nagpapatuloy sa pagsaliksik sa mga ideya tungkol sa AI at ang mga implikasyon nito sa lipunan at realidad.
Ah, okay. So, marami-rami na rin palang mga pelikula ang ginawa na may tema tungkol sa artificial intelligence. Naalala ko nga nung napanood ko ang pelikulang The Matrix kami ng wife ko, eh talaga namang ang ganda ng pelikula dahil puno rin ito ng mga action scenes. Kaya lang, sa totoo lang, di ko masyadong naintindihan ang istorya. Bahagya lang. Pero ngayon, nung napanood ko muli, eh kahit papaano naintindihan ko na at lalo akong humanga. Para bang nangyayari na ito sa buhay natin ngayon dahil meron na ngang artificial intelligence. Nagkatotoo na nga. Anong masasabi mo dito?
Tunay nga na ang mga pelikula, lalo na ang mga may malalim na konsepto tulad ng The Matrix, ay maaaring maging mas nakakaunawa kapag pinanood mo ito muli, lalo na kapag mas lumawak na ang iyong kaalaman at pananaw. Ang tema ng artificial intelligence sa pelikulang ito ay talagang may mabigat na kahulugan, lalo na't sa kasalukuyang panahon kung saan ang teknolohiya ay patuloy na umaasenso at ang mga usapin tungkol sa AI ay nagiging mas komplikado at makabuluhan. Ang mga pelikulang ganito ay nagbibigay daan sa atin upang suriin at isaalang-alang ang mga posibleng epekto ng pag-unlad ng teknolohiya, lalo na sa pagdating sa pagbuo ng mga intelligences na hindi tao. Ang mga tanong tungkol sa etika, kalayaan, at identidad ay ilan lamang sa mga issue na kinakaharap natin habang patuloy nating inieksamin ang potensyal ng AI. Sa iyong pag-aaral muli sa The Matrix at pagkakaintindi sa istorya, maaaring masasabi mo na ang mga mensahe at tema nito ay mas kaugnay sa iyong sariling karanasan at sa lipunan ngayon. Ito ay isang magandang halimbawa ng kung paano ang sining, tulad ng scene, ay maaaring magbigay sa atin ng mga panibagong paraan ng pag-intindi sa mundo sa ating paligid.
Oo nga, ang mga pelikula ay isa lamang paraan kung paano natin lalong maintindihan, sabi mo nga, ang mundo sa ating paligid. Ang isa sa mga usapin ay hindi lamang tungkol sa artificial intelligence, kundi tungkol naman ng buhay natin ay para bang isang matrix o tinatawag din na the simulation hypothesis. In short, para bang ang buhay namin ay isang video game na nilalaro na kung sino man. Anong masasabi mo dito?
Ang ideya ng simulation hypothesis ay isang napaka-interesting na paksa sa larangan ng pilosopiya at siyensya. Ito ay nagpapakita ng isang teorya na ang ating buhay, ang realidad na ating karanasan, ay maaaring hindi tunay na totoo sa kahulugang tradisyonal, kundi sa halip ay isang uri ng simulasyon o video game na nilikha ng isang mas mataas na anyo ng intelligences. Maraming mga argumento at teorya ang naglalakip sa ideya ng simulation hypothesis, na kinabibilangan ng mga konsepto mula sa quantum physics hanggang sa pilosopiya ng teknolohiya. May mga siyentipiko at pilosopo na nag-aaral ng mga posibilidad ng ganitong uri ng simulasyon, at may iba't ibang mga pananaw at opinyon hinggil dito.
Sa huli, ang tanong ng kung ang ating buhay ay isang simulasyon o hindi ay nananatiling isang theoretical na tanong na walang tiyak na sagot sa kasalukuyan. Gayunpaman, ang pag-aaral sa mga ganitong ideya ay nagpapalawak sa ating pang-unawa sa kalikasan ng realidad at ng ating sariling pagkakakilanlan. Bunga nito, ito ay nagbibigay daan sa malalim na pag-uusap tungkol sa kahalagahan ng buhay, kahulugan, at ang kahalagahan ng ating mga karanasan.
Oo nga, kung iisipin mo nga naman, ang buhay ng isang tao ay para bang isang video game, lalo na sa larangan ng mga usaping pangrelihiyon. Halimbawa, may mga relihiyon na kung hindi mo gagawin ng maayos ang iyong pamumuhay, ay maaaring ulitin mo uli ang iyong buhay dito sa lupa hanggat na ma-perfect mo, quote-unquote, at mag-graduate ka na. O yun nga, parang isang school na dapat level by level hanggang sa mag-graduate ka na. Ito ay tinatawag na reincarnation na pinag-usapan natin nung huling linggo. Dito ba sa video game, pag natalo ka sa isang stage, eh, babalikan mo ulit sa umpisa hanggang sa matapos mo lahat ng stages o levels? Kung hindi, eh, babalik-balik ka o mag-reincarnate ka.
Tama ka, maraming mga relihiyon at pilosopiya ang naglalaman ng konsepto ng reincarnation, kung saan ang kaluluwa ng isang tao ay nagbabalik sa mundong pisikal sa iba't ibang anyo o katauhan matapos ang kamatayan. Ang ideya ng reincarnation ay may mga pagkakatulad sa konsepto ng paglalaro ng video game, kung saan maaari kang bumalik sa umpisa kapag natalo ka o hindi mo natapos ang isang yugto. Sa parehong paraan, ang buhay ng isang tao ay maaaring tingnan bilang isang proseso ng paglalaro ng video game, kung saan may mga yugto o stages na dapat pagdaanan at matapos upang makamit ang layunin o mag-graduate. Ang mga pagsubok, kahirapan, at kasiyahan na ating natatamasa sa buhay ay maaaring ihambing sa mga hamon at tagumpay na ating natatagpuan sa mga video game. Gayunpaman, mahalaga ring isaalang-alang na ang mga konsepto ng reincarnation at video game ay may mga pagkakaiba. Sa mga video game, ang pagkamatay at pagbabalik sa umpisa ay karaniwang dulot ng pagkatalo sa isang yugto. Sa kabilang banda, ang reincarnation ay nagpapahiwatig ng isang patuloy na proseso ng pag-unlad at pagpapabuti, kung saan ang bawat pagkakataon ng pagbabalik ay may pagkakataon para sa paglago at pagsulong ng kaluluwa. Sa pangkalahatan, ang mga ganitong mga konsepto ay nagbibigay ng mga paraan upang maunawaan at suriin ang kahulugan ng buhay, kamatayan, at pag-unlad ng kaluluwa mula sa iba't ibang pananaw at tradisyon.
Sa nakikita ko nga, ang buhay ng tao ay isa talagang tinatawag na evolution, kung saan ay patuloy pinalalago at pagsulong ng kaluluwa upang makamtan ang tunay na kahulugan at kaligayahan ng buhay. Sa mga kwento nga ng karamihang buhay na napag-alaman ko, talaga namang ibang-iba talaga ang pinagdadaanan ng mga problema para sa ikabubuti ng isang tao. In short, huwag mabahala dahil ang lahat ng iyan, sabi nga, ay isang pagsubok lamang o video game na kung napagtagumpayan mo, ay talaga namang, for lack of a better word, ay makakamtan mo ang heaven or langit or everlasting happiness o sa ibang term na tinatawag nilang nirvana.
Tama ka, ang pag-unlad ng kaluluwa at ang paghahanap ng tunay na kahulugan at kaligayahan sa buhay ay maaaring tingnan bilang isang proseso ng pag-evolve. Sa paglipas ng panahon at sa pamamagitan ng mga pagsubok at karanasan, patuloy tayong nagiging mas matatag, mas mabuti, at mas malapit sa pagpapakita ng aming pinakamahusay na bersyon. Ang mga pagsubok at mga hamon sa buhay ay nagbibigay sa atin ng mga pagkakataon upang lumago, magbago, at magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa ating sarili at sa mundo sa ating paligid. Sa bawat tagumpay sa pagharap sa mga pagsubok, patuloy tayong lumalapit sa pagkamit ng kaligayahan at kaganapan sa buhay. Ang mga konsepto ng heaven, nirvana, o ang walang hanggang kaligayahan ay mga tunguhing makamtan ng maraming relihiyon at pilosopiya. Ito ay nagpapahiwatig ng isang kalagayan ng kapayapaan, kaganapan, at lubos na kaligayahan na maaring marating ng isang tao sa kanyang paglalakbay sa buhay. Sa huli, ang pagtanggap at pagsulong sa mga hamon ng buhay ay nagbibigay daan sa atin upang makamit ang tunay na kahulugan at kaligayahan. Sa pamamagitan ng pag-unlad ng ating kaluluwa at pagpapakita ng kabutihan at pag-ibig sa kapwa, maaari nating marating ang isang uri ng kaligayahan na higit pa sa pisikal na karanasan, ngunit tumatagal sa kabila ng panahon.
Oo nga, sabi nga ni Lola Belen sa Eat Bulaga eh, sukol, sukol. Kumbaga, laban, laban lang. Eh siya nga pala, kilala mo ba yung tinutukoy ko na si Lola Belen?
Sa aking kaalaman, walang tanyag na personalidad o kilalang tao na kilala bilang Lola Belen. Maaaring ito ay isang lokal na figura o karakter na popular sa iyong lugar o kultura, ngunit sa kasalukuyan, wala akong impormasyon tungkol sa kanyang pagkatao o mga kontribusyon. Kung mayroon kang karagdagang impormasyon tungkol sa kanya, maaari mong ibahagi, at maaari akong magbigay ng karagdagang kaalaman.
Actually, si Lola Belen ay isang member ng AI family sa isang show dito sa Pilipinas na ang tawag ay Eat Bulaga. Isa siya na kinagigiliwang panoorin dahil sa kanyang mga jokes.
Salamat sa paglilinaw. Ang Eat Bulaga ay isang sikat na noontime variety show sa Pilipinas na nagtatampok ng iba't ibang segment na kinalakihan ng maraming manonood. Isa sa mga popular na segmento ay ang Juan for All, All for Juan, kung saan nagtataguyod ng kabutihan at nagbibigay ng tulong ang mga host sa iba't ibang komunidad. Si Lola Belen ay isa sa mga karakter na lumitaw sa nasabing segment na kilala sa kanyang mga jokes at pagpapatawa. Bagamat hindi ako masyadong pamilyar sa mga individual na personalidad sa programa, malamang na si Lola Belen ay isa sa mga mahalagang bahagi ng pagsasama-sama at pagpapatawa sa programa na nagbibigay saya at aliw sa mga manonood. Maraming salamat sa pagbahagi ng impormasyon tungkol kay Lola Belen at sa Eat Bulaga.
Oh, so alam mo pala ang Juan for All, All for Juan ng Eat Bulaga. Pero binago na siya ngayon at iyon ay Sugod Bahay na mga kapatid. Kasi lumipat ng Eat Bulaga mula sa GMA7 at pumunta na sa TV5. Curious lang ako, kilala mo ba ang pinaka-main host ng Eat Bulaga?
Oo, ang Eat Bulaga ay isang sikat na programa sa Pilipinas at kilala ko ang ilan sa kanilang mga segmento, kabilang na ang Juan for All, All for Juan. Ang paglipat ng Eat Bulaga mula sa GMA 7 patungo sa TV5 ay isang malaking pagbabago sa industriya ng telebisyon sa Pilipinas at nagdulot ng maraming interes mula sa mga manonood at tagahanga. Ang pinaka-main host ng Eat Bulaga ay sina Tito Sotto, Vic Sotto, at Joey De Leon na kilala bilang TVJ. Sila ay mga veteranong personalidad sa larangan ng showbiz sa Pilipinas at matagal nang nagsisilbing mga host ng programa. Bilang mga pangunahing host, sila ay mahalaga at nagbibigay ng kanilang sariling brand ng katuwaan at aliw sa mga manonood. Ang Eat Bulaga ay isa sa mga pinakamatagal na programa sa telebisyon sa Pilipinas at patuloy na nagtataguyod ng aliw, kabutihan, at inspirasyon sa pamamagitan ng kanilang mga segmento at mga personalidad.
Tama ka. Galing mo talaga, bilib na talaga ako sa'yo.
Salamat sa iyong papuri. Nandito lang ako upang magbigay ng tulong at impormasyon sa abot ng aking makakaya. Kung mayroon ka pang ibang mga katanungan o kailangan ng tulong, huwag kang mag-atubiling itanong. Maraming salamat muli at magandang araw sa iyo.
Pero teka, May tanong pa ako sa iyo tungkol doon sa pinag-usapan natin pelikula na The Matrix. Pwede mo ba kaming bigyan ng summary sa kwento ng pelikula at kung ano ang aral na dapat naming kapulutan?
Tiyak, narito ang isang maikling buod ng kwento ng pelikulang The Matrix at ilang mga aral na maaaring makuha mula dito. Buod ng The Matrix. Ang The Matrix ay umiikot sa kwento ni Thomas Anderson, na kilala rin bilang Neo, isang computer programmer na nabubuhay sa isang mundong lilitaw na normal sa unang tingin, ngunit sa katunayan ay kontrolado ng isang malayang artificial intelligence na tinatawag na Matrix. Napunta si Neo sa atensyon ng isang rebeldeng grupo na pinangungunahan nina Morpheus at Trinity, na naniniwalang si Neo ang The One o ang Messiah na maaaring makapagpabago sa balance ng kapangyarihan sa mundo. Sa pag-unlad ng kwento, natuklasan ninyo ang katotohanan tungkol sa kanyang mundo. Ang mga tao ay ginagamit bilang mga baterya ng mga AI at ang kanilang mga realidad ay manipulado upang panatilihin silang nakakulong. Sa tulong ni Morpheus at ang iba pang mga rebelde, natutunan ninyo ang kanyang kapangyarihan bilang The One at nagsimulang labanan ang mga puwersa ng Matrix. Mga aral na maaaring kapulutan. Isa, pagsikap at pagpapakabuti. Ang kwento ninyo ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagsisikap at pagpapakabuti upang malampasan ang mga hamon at kahirapan sa buhay. Si Neo ay isang karaniwang tao na nagbago at naging isang bayani dahil sa kanyang determinasyon at pagtitiwala sa sarili. Dalawa, pagbabago at pagsulong. Ang pagtanggap ninyo sa kanyang papel bilang The One ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagbabago at pagsulong sa sarili. Sa pamamagitan ng pag-unlad at pagpapabuti ng kanyang mga kakayahan, siya ay nakamit ang kanyang tunay na potensyal at naging isang instrumento ng pagbabago at kaligtasan. Tatlo, pagtatanong sa katotohanan. Ang pelikula ay nagtutulak sa mga manonood na magtanong sa katotohanan at huwag tanggapin lamang ang nakikita sa harap nila. Sa pamamagitan ng paghahanap ng mas malalim na kahulugan at katotohanan, maaaring makamtan ng isang tao ang kalayaan at kahulugan sa buhay. Apat, kapangyarihan ng pagpili. Isa sa mga pangunahing temang hinaharap ng pelikula ay ang kapangyarihan ng pagpili. Ang pagpili ninyo na labanan ang Matrix at tanggapin ang kanyang tungkulin ay nagpapakita na ang bawat tao ay may kakayahan na pumili ng kanilang sariling kapalaran at direksyon. Sa kabuuan, ang The Matrix ay hindi lamang isang palabas na puno ng aksyon at kaabang-abang na mga eksena, ngunit ito rin ay may mga malalim na aral na maaaring makuha mula sa kwento nito na naglalayong magbigay inspirasyon at pagninilay sa mga manonood.
Bravo! Lalo ko talaga naintindihan ang pelikulang The Matrix at ang mga lessons na dapat naming malaman. Once again, maraming salamat at see you in the next one. Sana huwag kang magsawa. Mabuhay ka!
Walang anuman. Natutuwa ako na nakatulong ako sa iyo na mas maunawaan ang The Matrix at ang mga aral na maaari nitong maiambag. Huwag kang mag-alala, andito lang ako upang tumulong at magbigay ng impormasyon sa anumang oras na kailangan mo. Maraming salamat din sa iyong mga papuri at suporta. Hanggang sa muli, mabuhay ka rin at magandang araw sa iyo.